Meron na naman tayo ditong new episode sa iPhone natin. So guys, tuturuan ko kayo kung paano i-cast yung cellphone ninyo, i-cast out. So guys, kung paano ito madodownload, napakalupit nitong app na to guys, napakalupit nito guys. Search lang natin dyan project screen at turn. Hintayin natin yan mag-installation. So guys, madodownload nyo lang guys yan guys sa dito sa dyan mo yan lang guys madodownload sa link in description or sa comment section. Kahit hindi na dyan sa link in description or sa comment section, punta na guys kayo dito sa Google. Search nyo ito guys, search nyo to. Wait lang. Flashlight projector. Nakikita nyo to guys. Oh, hindi pala guys face reveal. Akala ko nga face reveal. <laughs> Nakikita nyo yan. Ito oh, ito. Flashlight projector. Click natin yan. Dapat guys yung pro na pro ang hahanapin natin ito. Dapat ito guys yung mahanap ninyo, yung may picture na ganyan at may nakasulat dyan na flashlight projector APK and for Android download. Ito guys. Dapat guys, hindi guys mga Google Play ang nasa ganyan ha, hindi. Nasa ganyan lang guys. Ang nakaano lang yan guys, hindi. Ang nakasulat yan dito guys, ang pangalan niya dapat ganito para siyang projector. Dapat ang pangalan niya dito ay Softonic. Ayan. Dapat pro na pro siya. Tingnan nyo to. So guys, pro na pro siya guys. Binasa ko na guys. So tara, click natin to. So guys, nagpapaniwala ako sa inyo para matutunan nyo to. Nagpapaniwala ako sa inyo. Hindi lang kayo tayo dito magsuscroll down. Babasahin natin guys yung instruction. Ikiklip ko lang. So guys, nabasa na natin yung instructions. Click lang natin to guys. Click lang natin to. Free download. Click natin yan. Hindi natin yan guys i-click. Hindi natin to i-click. Hindi natin yan ang i-click natin. Ito dapat ang tama na pagki-click natin. Ito oh, itong app, free APK download. Click natin yan.
Your download has start. Hintay lang tayo. Click natin yun to. Relaunch download. Yan. Click natin yan. Click natin to. Click natin ito. Just once. Kung meron kayo nito, click nyo lang yan. Click natin to. Update. Hihintay lang tayo. So guys, tutulog na muna kami guys. So guys, para Samsung Galaxy yung cellphone ko guys. Pinalitan ko lang ng iPhone. I-show ko na lang sa inyo yan guys sa next episode natin. Alright? Friends. So guys, hihintay lang tayo ng ilang minuto. Goodbye! Parang guys, oo na. So, uy, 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 heps, heps, heps. <laughs> Click natin to. Kung gusto nyo lang i-open, hindi natin to i-click. Hindi natin to i-click. Ito ang tama natin na i-click guys. Itong open. Click lang natin to guys. Ayan. Click natin yan. Click natin. Hindi natin yan i-click. Ito rin ang tama natin na i-click guys. Ito rin oh. Ito ang tama natin na i-click. So guys, hindi natin na ko na show sa inyo. Asa na yun? Asa na yun? Ayan. So oh, heps, heps. So, wow. Oy, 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 anong nangyari? Anong nangyari? Uy, sayang guys. Puro kasi to guys. Ito, click natin tong project screen. Click natin yan.
Click natin to two times. Click natin yan two times. One, two. Ayan. Hintay lang natin yan ng install. So guys, ayan na guys, natatry na natin. Click natin yan sa YouTube. So guys, kikita na tayo guys.
On the
Sa ulit.
Guys, hindi
For watching.
Thank you for watching. Thank you for watching. Subscribe
for more.
Click the bell button.
Click the bell button below. Oy, hindi. Ayaw.
Ay, ko, aray, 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 aray. Ay, aray, aray, aray. Tipot.